Ba't nanonood ako ng
Tayo diyan sa mga ano.
Di okey lang nag-aaral ako ng tutorial pero yung ang hirap kasi
makeup. Kasi kailangan ko rin matuto.
Yes, pupunta tayo sa mga nepo
magsalita.
Hindi, marami naman talagang content na walang kapa walang walang saysay para
babies, yun naman, hmm.
Oo.
Pero sometimes yun ang ano nila, eh.
lang maka-content. Pero magtataka ka rin, bakit pina-follow at pinapanood yung mga walang wawang content?
Alam mo ang tawag dun yung ma Alam mo ba kung bakit pinapanood yung mga nepo babies na mga
Walang
Yes, ayan.
fine-flex kung anong meron nila?
Oh, why?
That's just a sign of covetousness. You want to covet what is not yours, which is a sin. Thou shall not covet thy neighbor's goods.
Hindi, tsaka sila rin nagpadami ng followers.
So yung nepo baby, nag-covet ng hindi kanya kasi nakaw yung yung pinandi-display niya ng mga Dior Dior, ewan kung ano.
Ah, yes 'no.
Correct.
Diyos ko, minsan nga, eh, lumalabas ang katarayan ko parang sa loob-loob, Diyos ko makapag-flex 'tong nepo baby na 'to, maganda ka ba?
Ay!
Oo naman, Miss D.
<laughs> Oo,
'Di ba nga sabi ang da ang
'Di ba parang sa
correct.
dami ng
loob-loob ko, eh, kahit na retokihin kita ng limang beses hindi ka pa rin maganda, eh.
My God.
Ayan.
ang dami ng pera bakit hindi pa rin maganda?
'Di ba?
Yes.
Kasalanan daw yun, Miss D.
Para bang my God, sino bang doktor mo? Magpa-doktor ka muna bago ka mag-flex.
Ikaw naman, Danica.
Pero hindi naman negative lang, ah, like kayo pwede kayong nepo baby dahil 'di ba?
Ikaw, Danica, anong view mo sa being a nepo baby?
Ang sarap ng buhay kumbaga binigay sa'yo ng parents niyo sa inyo lahat ng gusto niyo,
Kailangan kasi na kailangan mo ng gamot, flex ako.
Hindi ba ang sarap naman na kung meron kang ipagmamayabang is dahil galing sa hirap.
eh. Yes, mm.
Pero yung point ko is if all the young people would focus on number one, their studies.
Yeah.
Number two, good moral values.
Mhm.
'Di ba manood ka, ano mga fine-flex nila diyan? Naghahalikan, sumasayaw nakita yung kuyukot ng puwet.
Cleavage, yeah.
And people follow this. People follow yung mga mga Instagram na halos nakalabas na yung buong suso. Parang, ano ba yan? Bakit gusto mo yan?
Mm.
'Di ba? Doon mo makikita na iba na yung values ng tao.
Ikaw, Danica, your thoughts on being a nepo baby, especially coming from a famous
Yeah, actually naisip
Oo.
mother and father.
ko na rin yun dati parang
Kasi sa definition, pasok ka.
Yeah,
Mm,
Yeah,
Oo.
yes.
yeah.
But you don't use it
oo, by definition, yes.
Yeah.
for ano.
Bakit siya magiging nepo baby?
Parang
Hindi naman nakaw yung pera niya.
Hindi naman hindi ang nepo
Hindi naman yun lang ibig sabihin ng ne
Ano bang definition ng nepo baby?
Ang nepo kasi pang ano, ah
Parang galing ka sa famous family.
San
Yu yu ano yung mga
Pe yung parents mo
Ah,
nepotism, yung mga
ano.
nepotism. O siya.
Parang ito example, oh, magbibigay
Same profession.
Ah, kasi nepo baby ka kasi Sotto.
example. And tsaka
Same profession
And you
Bonnevie.
sila. Same
And Bonnevie, oo.
Senator.
profession.
Kasi kunwari ganito, um, magbigay ako example.
<chuckles> Senator.
Nung nakapasok ako dun sa teen show kila Tito Ram sa Click, dahil nakita nila ako sa show ni Mama D. So, hindi ko ipagkakaila yun na nakatulong ang pagiging
Mm, mm.
Mm.
anak ni Miss D at ni Daddy Vic na ma-notice nila ako.
Mm.
Hindi ko kinailangan dumaan sa yung pumila at nag-audition.
Yes.
Yeah.
Mm.
So, nakita nila ako, inaamin ko.
Pero maganda ka din naman, may karapatan
But, wait, wait.
Ina-acknowledge mo yung privilege.
yung iba.
Yes, ina-acknowledge ko yung privilege.
Yung privilege.
And ever since, never kong dininay yun na nagkaroon kami ng mga ganong pribilehiyo.
Oo. Mm. Oo.
At walang special treatment.
Yes, but sa set, hindi ko pinaramdam yon na
Wala. <laughs>
Mm.
Hmm.
anak ako ni ganyan, anak ako ni ganon. Pag na-late ako, pagagalitan din nila ako, yung ganon. Lahat ng tao babatiin mo, hindi ka pa-diva or ganon.
Mm.
Kasi yun din yung sinabi ni mommy at daddy sa amin.
Na hindi komo anak namin kayo is meron na kayong karapatan na parang yung magyayabang-yabang kayo.
Prima donna.
Mm.
Mga feeling entitled.
Yes, kasi I remember growing up, si daddy sinasabi niya na once pumasok na sa ulo mo yung kasikatan mo or pagiging kilala mo, yan ang ka- umpisa ng pagbagsak mo.
Yeah. Sa utak mo. Yan ang ikasisira mo.
Yan ang ikasisira mo. Tas I also tell that to my I always I also tell that to my kids right now who are now trying to make a name for themselves as athletes.
And we would always tell them to be professional.
Kasi marami nagsasabi na, oh, nakapasok lang yan si Mick sa F E U kasi yan nga, nepo baby or gano'n-gano'n.
Mhm.
Pero ako, I'm proud to say that yung dalawa kong anak na student athlete, talagang they're really working hard to achieve yung goals nila.
Basketball and volleyball.
Yeah, hindi ko, wala akong coach na kinakausap na, ipasok mo yung anak ko or gano'n, gano'n. Hindi. Kung kunwari kailangan silang mabangko para matuto, oh, hinahayaan namin pagdaanan nila yun. So kung ano yung meron na, um, na ipagmamalaki nila, hindi lang yung dahil anak namin sila.
Skills kasi yun.
Parang sinasabi ko rin yun sa panganay ko tsaka dun sa pangalawa ko na, um, syempre hindi mo maano, mapapansin ka na eh dahil kilala yung parents mo. So may one foot in ka na.
Mm, mm.
Pero paghirapan mo pa din para walang ever magsabi sa'yo na yun nga, ninakaw mo yung privilege na yun.
Mm.
Sir
Tapos paano mo sila nilalayo sa exposure sa social media, the celebrity life?
Yeah, wala. Alam mo, exposed sila, nakikita nila eh. But I always, I always tell them na, um, oh, mag-ingat lagi sa mga nababasa, tsaka, ah, from time to time, chine-check ko rin yung, yung pag-iisip. Kasi like yung son ko, no, na ano siya na, ginawa siya ng rumor na yun na nga na, ah, may inamin ko daw na I'm having a hard time kasi he has autism.
Kasi I'm sure
With all due respect sa lahat ng mga kaibigan natin na may mga
Meron.
Na meron, oo.
kamag-anak na may autism, walang masama doon. Pero ang masama is yung gumawa ka ng fake news. So ginawa nila si Mick nung fake news, yung panganay ko.
Oo, wala siyang autism.
Tapos si Mark, parang siya pa yung nainis na, "Hoy, mag-comment ka dyan, sabihin mo, i-take down niya.
Ako, di ba sinabi ko sa'yo?
Loko yan ah, sira ulo yan," gano'n, gano'n. Tapos alam mo yung son ko, na proud ako sa kanya, sabi niya, "I saw that already." Sabi ko, "Di ka ba nainis?" Sabi niya, "No, ganyan naman talaga."
Eh, kasi alam niya totoo.
Sabi, "It's nothing, it's not true. People know kung ano yung totoo."
Hmm.
Parang gano'n. So, parang doon din ako na proud na at least alam na nila na i-handle.
Eto, meron akong isi-share.
Mm-mm.
Ah, one time, nag-dinner kami ni Danica. Tapos, di sinama niya yung son niya, si Mick. So, ini-interview ko siya. O, sige, practice. Kunyari, I'll guest you in the show. So, pinapractice ko siya. Ano mga thoughts ng teens, ganyan. Nagulat ako nung sinabi niya sa akin na, I'm sure a lot of people are thinking that just because, you know, I'm the son of Danica Sotto and I'm the son of Marc Pingris, you know, I'm gonna make my way through basketball because of my dad's name and my mom's name. Sabi ko, oh, don't you think you're gonna use that, you know, to catapult you to the highest position you can get? No. I want to make a name for myself.
Mhm.
You'll see, Mama D. One day I'm gonna, I'm going to be a big name in basketball, but I'll make it on my own. I'm not gonna use my parents, uh, to, to get that fame. I'm gonna get it on my own. I'm gonna work for it. Parang nagulat ako sa bata.
At least maganda.
Ang taray nung bata. Yun ang sinabi niya sa akin.
With God's help, siyempre. Siyempre hindi mawawala yung advice ng parent.
Oo. Pero syempre, nung pinag-uusapan namin yung mga <laughs> teen talk, sabi niya sa akin, how come Mama D understands me? You don't understand me, Mommy. Mama D knows how I feel. <laughs> Kasi ini-interview ko siya, naiintindihan ko yung thinking ng, ng ano, ng teen. Ito naman si Danica, oh, so what? You have a girlfriend? You have a girlfriend? <laughs> Ganun kaagad siya. Ako naman, parang iniintindi ko lang. Na, ano rin, kumbaga, nung, kumbaga, chinek ko kung malaki yung ulo ng pamang, ng apo ko. Hindi. Wala siya sa ganong ano. Actually, even yung kids nila, Oyo, wala sa utak nila yung anak kami ni Kristine Hermosa, anak kami ni Oyo Sotto, wala.
Wala.
Or kunwari nepo baby ka man, nagkaroon ka ng privileges, gamitin mo sa tamang paraan.
Mm.
Huwag kang
Mm.
Yeah, sana.
magyabang, huwag kang mang-apak ng ibang tao, gamitin mo to give back,
Yes.
Di ba?
siguro.
Kumbaga parang Miss Universe, di ba?
Yeah, it's more of that.
You use your crown
Mm.
Oo.
to promote charity, to promote good things, di ba? Kapag beauty queen ka, sana ganun lahat ng attitude ng mga nepo babies, di ba? Magmala beauty queen attitude na I'm here to spread love,
Use the platform.
Use the platform wisely.
charity, use the platform to do good things.
Kahit hindi sila beauty.
Grabe na, may segue pa.
Oh, kahit na hindi sila masyado, kahit na hindi sila masyado, hindi, meron naman talagang lure.
Oo.
Nepo baby ba to?
<laughs> Dani, anong reaction mo sa reaction ng mommy mo sa nepo baby?
Wala, natatawa na lang ako sa kanya.
Yun na nga. Mas